Ngayong araw mga tol, nandito tayo sa Honda Elite Cabanatuan City. Dito lang yan sa tapat ng S M Cabanatuan. As usual mga tol, update ko kayo sa mga price ng Honda Motorcycles ngayon dito ngayon sa Honda Elite Cabanatuan City. So ayun, marami silang unit dito ngayon. Meron silang Honda Winner X one fifty. May mga pang business mga tol tulad ng Supremo, yung T M X one two five Alpha. So isa-isahin natin mga tol yan at alamin natin kung magkano yung S R P o yung cash price ng mga motorsiklo nila dito. So bago tayo magpatuloy, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Unahin na natin mga tol itong Honda T M X one two five Alpha. So isa rin to sa mga bestseller na panghanap buhay ni Honda, no? So meron siyang one hundred twenty-five c c na makina pero talagang maasahan natin yan pang araw-araw na pang business. So matipid kumonsumo ng gasolina. So siguro nasa forty to forty-five kilometers per liter. Pero depende pa rin yan sa road condition at syempre sasabitan natin ng sidecar. So mababago pa rin talaga yung konsumo ng gasolina. Pero hindi naman bababa yan sa thirty-five kilometers per liter. So pagdating sa cash price mga tol, ang S R P nito dito ay fifty-six thousand nine hundred pesos. Yan yung down payment niya, no? So magda-down kayo ng three thousand six hundred. At sa monthly amortization niya mga tol, wala silang nakalagay na computation dito, no? So visit na lang kayo dito sa showroom nila, no? Dito lang yan sa tapat ng S M Cabanatuan para malaman nyo rin o magkaroon din kayo ng idea kung magkano yung monthly amortization. Next naman mga tol, ano, meron sila dito Honda Supremo one fifty. So ito yung pinaka-latest model niya, no? Iba na yung color combination niya and iba na rin yung itsura nung sa front shock natin. So kung dati metal yung cover, so ngayon naka-boots na lang siya, no? Goma yung ginamit. And parang napansin ko rito, more on black part siya, no? Tulad dun sa crankcase niya, kulay itim na. And sa specs and features naman, ganun pa rin naman, naka bulb type pa rin yung mga ilaw. So wala namang masyadong binago si Honda doon. Sa graphic design naman niya, so may mga konting changes lang. And ang S R P nito ay seventy-eight thousand nine hundred and ang minimum down payment ay four thousand nine hundred. Next mga tol, kung mahilig kayo sa trail ride, ano, kung mahilig kayo mamundok, so ito yung bagay sa inyo, itong C R F one fifty L. So naka golden upside down fork kaya lalong gumanda yung tindigan niya, no? So talagang napaka premium din ng enduro bike na to. So pagdating naman sa cash price niya, ang S R P nila dito ay one hundred forty-seven thousand nine hundred at ang minimum down payment ay fifteen thousand. So yun mga tol, bali dalawa yung color available nila dito, no, isang red at yung black. Kung trip mo naman ng adventure bike mga tol, ito yung offer sa ni Honda, no, yung lightweight adventure bike nila, itong C B one fifty X. So talagang napakaastig at napakaangas ng motorsiklo na to. So nagustuhan ko dito, naka golden upside down fork siya from Showa. So napakaganda niyan lalo na sa mga bumpy roads, kaya bagay na bagay talaga pang adventure o pang on and off road. So one hundred fifty c c yung makina niya, four valves, double overhead cam, single cylinder fuel injected engine, and naka L E D yung mga ilaw, naka fully digital meter panel and so on. So para lang siyang pinaliit na C B five hundred X mga tol, ano, talagang napakaangas. So pagdating naman sa presyo niya, ang S R P nila dito ay one hundred seventy-three thousand nine hundred pesos at yung minimum down payment para dito ay fifty-two thousand eight hundred.
Kung trip nyo naman mag-sports bike mga tol na nasa one hundred fifty c c ano, so ito yung offer ni Honda sa inyo, itong C B R one fifty R. So ito yung pinaka-latest model ngayon ni C B R one fifty R. So talagang napaka-aggressive, napaka-sporty, napaka-sharp looking design itong sports bike na to mga tol. So inspired din to dun sa big brother niya na Honda C B R Fireblade, ano, yung one thousand c c. Sa makina naman mga tol ay same engine lang to dun sa C B one fifty X. So nagkaiba lang sila sa tuning ano. At ang ino-offer na features nito, equip ito ng A B S sa front brake, naka fully digital meter panel, may assistant slipper clutch, L E D ang mga ilaw. And syempre yung looks niya ano, talagang napakaangas. Pagdating sa presyo, ang S R P niya ay one hundred eighty-three thousand nine hundred pesos at ang minimum down payment naman ay ninety-two thousand nine hundred. Next mga tol, itong Honda A D V one sixty. So available color mga tol ay yung red. So kung naghahanap kayo ng adventure scooter, so ito yung bagay sa inyo, no? So one hundred sixty c c yung makina niya, meron itong H S T C o Honda Selectable Torque Control at equipped na rin ng A B S o anti-lock braking system sa front brake. And syempre L E D na rin ang mga ilaw, naka fully digital meter panel and talagang napaka-premium ng design niya. Pagdating naman sa presyo, meron itong cash price na one hundred sixty-six thousand nine hundred pesos. Next mga tol, itong napakasulit na scooter ni Honda ngayon, ano? So ito yung pinaka-latest model niya, Honda Dio one ten. So meron siyang color na red na may combination na gray. So talagang napaka-premium din ang design niya. Tapos meron siyang L E D na ilaw. Talagang napakasulit nito, meron siyang malaking gulay board, ano? So talagang napaka-useful niyan lalo na kung mamamalengke tayo. Diyan natin ilalagay yung mga pinamili natin. So pagdating sa presyo niya, ang S R P niya dito ay sixty-two thousand four hundred at ang down payment ay six thousand five hundred. Kung hanap niyo naman ay gwapong-gwapong scooter, so meron sila ditong ino-offer itong Honda Click one sixty. So ito yung pinaka-latest model din niya. Iba lang yung graphic design dito, no? Pero sa specs and features ganun pa rin. So combi brake pa rin to, wala pa rin yung A B S dito sa atin sa Pinas. So bali tatlo yung available unit nila dito Click one sixty, dalawang puti at isang pula. So goods din naman to pang service araw-araw dahil hindi naman siya ganun kalakas kumonsumo ng gasolina. So siguro naglalaro sa forty-five kilometers per liter. Pagdating naman sa cash price, ang S R P niya dito ay one hundred twenty-two thousand nine hundred pesos at ang down payment naman ay thirty-seven thousand five hundred. Next mga tol, itong Honda Winner X one fifty. So isa to sa pinaka-latest na motor ni Honda ngayon ano, na mabibili natin. So meron sila ditong A B S Premium at yung standard version. So bali ito yung A B S Premium, equip ito ng A B S and yung color niya ay matte black na may touches na gold. Pagdating sa cash price, ang S R P niya ay one hundred twenty-nine thousand nine hundred at ang down payment ay nineteen thousand eight hundred. At dito meron silang standard version ano, so wala tong A B S o yung anti-lock braking system. So combination naman to ng white and black, tapos may mga highlight din na red. So maganda rito mga tol, lahat ng variant niya ay nakakeyless at meron na rin U S B port o charging port. Pagdating sa price, ang S R P niya ay one hundred twenty-three thousand nine hundred at ang down payment ay eighteen thousand nine hundred.
So ito pa yung isang variant ng A B S Premium. So may color itong matte red. So dalawa yung available nila ditong A B S Premium na matte red. So dito naman yung A B S Racing na version ano. So ito yung mayroong tricolor ni Honda, yung pinaka-trademark na color ng Honda. So meron itong color combination na red, white, and blue. Tapos yung mags niya ay color gold. So bali same specs and features lang naman to dun sa A B S Premium. So yung color lang talaga yung pinagkaiba. Pagdating naman sa presyo niya mga tol, ang S R P niya dito ay one hundred thirty-one thousand nine hundred and ang down payment naman ay twenty thousand one hundred pesos. So yun mga tol, ang price update natin dito sa Honda Elite Cabanatuan City. Yun nga lang ay wala yung ibang unit dito na tulad ng mga Honda Click one two five, et cetera. So siguro sa susunod ay babalik tayo dito para update ko ulit kayo sa presyo ng motorsiklo nila dito. So sa mga presyo nga pala mga tol, ano, depende yan sa kasa na pupuntahan nyo. So pwedeng mag-iba yung presyo niya depende sa location. So hanggang dito na lang muna mga tol. Kung nagustuhan nyo tong video na to at kung nakatulong sa inyo, huwag kalimutan mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.